Pakos! So, we're here at ano to, sa uh, kilometer eleven sa barge, no?
Hey! Kilometer eleven.
Papuntang Samal. So, we're going to Kinawit.
I'm so excited!
Yeah, we're going to Kinawitnon because today is Kinawitnon's ano, uh, fiesta.
Fiesta.
So, mag-visit mi sa uh, balay sa Samal.
So excited.
So,
I'm going to watch all the dogs.
<laughs>
They're my favorite part. I'm a pet dog lover.
you're a pet lover, a dog lover.
Yeah, a dog lover. Like Koi Koi, because there are five dogs.
Okay. Okay.
Because of my heartbeat.
So again, no, kita-kits mamaya pagdating sa bahay.
Ah.
Let's go!
Let's go!
Punta na tayo ng Samal. Dugay, dugay na mi wala naka-visit. Ang last na mo, <laughs> last kitang na si Davao Food Guide. So nakatabok mi.
Kasi ito na to sa ano.
Pero wala na mi ni <laughs> kauli. <laughs> Mi og ah uh, Kinawitnon kay fiesta. Mamiesta mi.
The ocean. The ocean floor.
Oh, ikaw na.
It's like we're running in circles, going around every day, getting stuck in the hurdles of yesterday. Don't you wanna go further away from the fray? Let's not get stuck in our worries. We'll make our own way. Won't you come outside where the sunflowers bloom? Breathe in the air, look up to the moon.
So, mga kapakas, nakauban na ito karon si Captain Alan Adleo. No, uh, siya ang kapitan diri sa May West, uh, May West. So, going to ano sa Sasa to Samal, no? Ayan si Captain Alan Adleo. So, thank you so much, Captain, ha, sa pag-allow sa mga magkuha clips lang o <laughs> video diri sa iyahang bridge. Okay.
Shout out. Sir, basig na kayo shout out.
Ah, shout out pala sa akong mga kauban diri sa Mispor. Ah, sila ni Captain ah, Tisoy Rotsi.
Ah,
Si Ran, ah, Randy. Ah, pinakakusga namo diri si
Apa? Ah, uh, napa yung mga kauban nato diri. <laughs> Hello, hello sir. Mga kuan po sila. Uh, kapitan po ni sila, no? Sa ano?
Ah, oh, mga crew, mga crew sila.
Ah, crew, crew. Crew ni Captain Alan. So, dara. Lahi lang yun ang kuan, sir, no? A B na ka, kapitan pa.
<laughs> Ah, oo, tanan, tanan, tanan namuha diri.
<laughs> All in one ka diri sa. <laughs>
Oo.
Okay. So, pila na ka months diri, Sir Alan?
Namuha tanan. Ako one pa ko diri, may five months pa ko diri, baguhan pa.
Five months. So, ayan.
Magikan ko sa mining, mining ko nya.
Ah, okay. Diba?
Taga Samal ra pud ta.
Mm.
Ah, ni apply ko diri para makauli-uli ta mahapon.
<laughs> Mama. Okay.
Makakita ta sa tong pamilya ba.
Okay, sige. Shout out sa mga tanan, mga friends ni Captain Alan.
Ah, shout out sa mga akong mga friends diri sa Samal, Davao, diri sa may Kamudmod.
Asa ka sa Samal, ano? Kap? Kamudmud, oh, doldo lang.
Ah, sa may uh, Villarica. Oh, shout out sa akong mga kuan diya, mga akong mga ka-churchmate sa Pentecostal.
Villarica, okay. Yeah. Magtumi ano? Magtumi o kinawit nun kay fiesta karon kinawit nun.
Ah, pista.
<laughs> Oh, kinawit nun.
Pista pala sa Kuwait, no.
Okay, thank you so much, sir, uh, Captain Alan Aprio.
Sige, thank you, thank you.
Thank you, thank you.
At nakarating na nga kami sa Samal. At ano ba, alam mo ba ano yung pinakaunang bumungad sa amin? Itong pila ng mga pauwi. Ay, napaka-stressful pag pag-uwi. Ay, good luck. So, ayan, nandito na tayo. Huwag na nating sayangin yung pagkakataon. Nalagi si Papa?
Ha?
Nalagi si Papa diha.
Si Yuyo yun.
Uy!
Kanina pa ba?
Na, nandito na yung fresh.
Oven fresh pizza from Manawari. Ito yung kanilang all meat. Hindi ko pa natikman to. Supposed to be yung isa. Kaya lang wala silang wala silang GCash doon. Kaya cash lang and hindi ako nag hindi ako nagdadala ng cash. Kaya konti lang yung, isa lang yung nabili namin. So pagsasaluhan na lang namin ito.
Buti may cash pa. <laughs> Yung sukli sa barge.
Yes. Hindi kasi ako mahilig magdala ng cash, guys. Kasi natitempt akong gumastos. So ayan. Ito lang talaga yung pinunta ko dito. Kasi masarap ang pizza nila. At pabalik na kami. Kasi hinihintay kami nila kuya. Dahil aalis nga kami. Tapos wala na sila. Wala na sila, Dad. Baka nasa taas na sila. Ah, okay. Nandito kami kina Auntie Belen. Dito kami na kay Fiesta. Ayan.
Moto sa takuan.
Hindi na, eh, wala pa.
Taas.
Buto na lang na to. So, ayan. Hindi na kami bumaba.
Bye.
Ayan, sila ante. Pero baba, mamaya, bago umuwi, baka dadaan. Hindi na kami bumaba.
Mama ba yun, Dad?
Ikuan. Video mo.
At after thirty minutes ride ay nakarating na tayo dito sa Cafe Maanyag, dito sa may ano ng Pwede raw gurigilid dito.
Hi, Dad.
Pwede nyo actually i-park yung sasakyan nyo dun sa baba kung gusto nyo namang maglakad lang. Pero pwede nyo din naman iakyat kung kaya naman ng sasakyan nyo. Naalala ko pa nung hindi pa ito fully developed, ay yung gamit namin na sasakyan ni Daddy ay yung lumang Nissan. Tapos parang hirap na hirap talaga yung pag-akyat dito nung lumang sasakyan namin. Maybe isa sa reason dahil dati hindi pa siya gaano ka-plain pero ngayon okay-okay na yung paakyat dito.
Yeah. Yeah. Would it be cool to say? My intuition, intuition. Okay, okay. Yeah, intuition, just wanna follow intuition. All my senses tell me I know what you've been thinking. I've been feeling, what if we got up, left this party?
Ayan na.
'Cause I can see you're probably gonna be scrolling feeds all night long.
Wala na ko eh. Okay lang.
And your friends are drunk, and the D J keeps playing the same songs, and time isn't moving along. So would it be cool to say, do you wanna escape without ending the night? We could drive through all of the City lights, or we can find a two someplace, just you and I. That'd be nice. Oh, do you want to escape with me? Oh, oh, oh. Do you want to escape with me? Escape with me. Yeah, I see you there biting your cherry lips, giving me a hint at an early exit. Can't believe, gotta pinch your cheek to know this isn't fantasy. Right, right, skip the chit chat, cause that shit cheap. Doesn't matter either way, cause I can't hear a thing. Wanna get some air to breathe, cause I can see you falling asleep. Your friends.
At ito nga po pala si Wella. Sila yung may-ari nitong Cafe Maanyag. Kaibigan ko pala siya since college days. Pero nagkatampuhan kami nung pandemic at ngayon lang kami ulit nagkita.
So would it be cool to say, do you wanna escape without ending the night? We could drive through all of the city lights, or we could find a two someplace, just you and I. That'd be nice. Do you want to escape with me? Oh, oh, oh. Do you, do you want to escape with me? Escape with, escape with me.
Bar di ba nasa barko ka? Dati?
Dati.
Oo, oh, pero wala na, no?
Ayun, di na.
Kaya pala, hello! Yes! Ay, nako.
Hindi, ito na lang.
Cafe Maanyag.
Right on, right on. Uh, we're on the top of the mountain.
Hi!
Pasugo ta guys, pasugo.
Oo. No, sige, sige.
Hi, Books!
Just, tawag na Justin.
So, ito guys, mo ni siya ang Cafe Maanyag. Yeah!
One more. One, two. Yay. Isa pa ya, isa pa, last. Last pa, last.
Uh, Sister Nanyag. Eskwela sa Mayo.
So, ayan guys. So, kung gusto mo na i-view deck din he, very nice kayo.
Ah. Ah. One. Lapit na lang ako. One, two, three. Isa pa. One, two, three. Okay.
Thank you.
O, kamong tuloy ah.
Asa ako cellphone?
Mm. Na, diri sa kwa.
Basig, nag-init na na.
Upat muna.
Ah, sige, kamong upat.
Ah.
One, two. Buknoy.
Buknoy.
Go. Oh, bye-bye. Ayun oh, bye-bye. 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 Flying kiss, flying kiss. Ayun oh. Ayun. Wala lang. Oh, flying kiss, bye-bye. Bye-bye. Flying kiss, flying kiss. Flying kiss. Mwah.
Hi ka.
Hi, hi. Nangita siya sa drone.
Man ako eh, ganina pa.
Mm, drone, drone ni siya. Mm.
Drone. Ha? Drone.
Babay na ko para mag
Mag-stop good day siya. At dahil nga magagabi na, kaya uwian na.
Uh, reflector.
Oh, reflector.
Pero light na siya. Eh, ilaw na siya. Pero hindi lahat. <laughs>
Oh, solar siya.
Yeah.
Solar reflect road reflector. So, ayun lang po for today's video mga kapakals. Bye!